<laughs> Pero kami guys, hanggat may mga ganito, pwede namin tong kunin. Yan, kasi libre lang to, wala kang babayaran. So, sir guys, oh, nanguhuli siya ng mga shell. <laughs> Try natin bumaba. Yan. Sir, okay lang ba bumaba? Okay lang, ma'am. Ay, ayun si ma'am, oh. Ah, dyan mo pala kinukuha, ma'am, yung mga talaba. Ay, ayun yung mga huli ni ma'am na talaba, oh. Ayun, oh. Libre na ulam, ma'am, no? Libre na ulam. Matigas ba yung ano dyan, ma'am, oh? Hindi ba maputik? Hindi.
Dahan ka lang dyan, oh.
Try natin bumaba, <laughs> guys. Ayan, oh. Yan, para makita natin kung paano nila hinuhuli, guys. So, kasi maraming ano dito, guys, oh. Yun, yung mga dumidikit sa ano, sa semento na ano, mga maliliit na talaba. Ayun yung kinukuha nila, sir, oh. Yan. Yun. Ah, matigas naman pala. Ayun, oh, maraming isdang maliliit. Yung tubig na yan, guys, kung nakita niyo yung vlog natin, doon po yan galing sa kabila, sa kabilang fish pond. Ah, di naman pala malalim, ma'am, no? Pero parang irigasyon na dito, guys. Ayan sila, ma'am, oh. Ito yung kuha nila, guys, oh. Yan. Mga maliliit na talaba. Pero mataba, oh. Mataba siya, no? Kahit maliit. Tapos, merong shell na ganito, guys, kung kumakain kayo nito. Tawag kasi dito sa amin, ano to, sir, no? Bagungon. Yan, di ko alam, guys, kung anong tawag sa inyo ng ganitong shell. Pero bagungon yung tawag dito sa amin. Tapos marami dito, guys, oh, yung mga maliliit na shell. Ayun, oh. Sir, binibenta niyo to, hindi? Ah, pang ulam lang. Yan. Sir, ano pangalan mo?
Jimon.
Jimon? Ah. Asawa niyo po si ma'am? Ah, mag-asawa pala sila, guys. Kung gusto nila, sir, kumain ng talaba, guys, pumupunta lang sila dito. Wala na silang <laughs> binabayaran. Ayan, oh, kukunin lang nila dyan sa mga gilid-gilid. Yan. Bukod sa talaba, sir, tsaka yung bagongon, ano pa yung nakukuha dito? May mga isda bang ano?
Meron eh, kasi walang
Ah, tagos pala, sir, no? Dyan sa fish pond, oh.
Oo. Kasi sira na to eh.
Ah, pero wala namang ano, no? Wala namang ano ngayon, laman yung fish pond na yan.
Wala, wala naman.
Oo, kasi kung may laman yan, lalabas yun, guys. Punta yun doon, no? Lalabas doon sa kabila. Sir, yung may-ari ng fish pond kato, isa lang, no? Doon sa kabila, tsaka dito. Ah, libre na yung pang-ulam nila, sir, guys. Akala ko binebenta nila, sir. Bibilin sana natin, no? Kaso pang-ulam lang nila kinukuha. Ayun si ma'am, yung isa din kanina. Yung asawa ni sir, oh. Ayun sa kabila. Ayun. Marami dyan, ma'am.
Ayun, no, sa gilid, no? Dito pala guys, so maraming ano, talaba. Ayun, no, may maliit pa na, ano tawag dito, ma'am, oh? Kalampay. Ayan.
Hindi man kinakain yun.
Marami siguro ang kumukuha dito, ma'am, no? Kasi marami ng ano.
Oo. Walang ulam.
Oh, kung walang ulam, pumupunta dito, no?
Oo.
Libre na yung ulam, guys. Yan, oh, mga dumidikit lang dito sa gilid. Sitio Malugo pa rin to, guys. Ayan. So, ayan, no. Ano tawag dito, ma'am? Yung daanan ng tubig, no?
Yan lang to.
O part pa rin to ng dagat.
Oo.
Suba, no?
Suba.
Ayun, ma'am, oh, marami, oh. Gilid.
Oo. Maliliit.
Dami, guys. So, libre na yung pang-ulam nila, ma'am.
Walang ulam eh.
Oh, kung walang ulam, punta lang dito. Pag trip mong kumain ng talaba, ma'am, no?
Wala ka ng kanin.
Mas masarap dito, ma'am, kumain kung may dala kang kanin na ano, bahaw, no?
Bahaw.
Tapos kumain ka mga bandang 10 a.m., mga ganyan, gutom na gutom ka na niyan. Ang sarap niyan. Buti, ma'am, hindi maputik dito, no?
Bakit ito maputi?
Ayun, uy, ano yan, oh? Ano yan? Uy. Ano yan, ma'am?
Da, yan. Tambasakan yung tawag sa amin.
Ah, tambasakan?
Oo, tawag sa amin.
Ah, ganyan pala yung tambasakan.
Oo, hindi kinakain yan.
Ito, mga shell, guys, oh. Yan. Mga bagungon. Dami dito, oh. Pag binibili mo yan, guys, yung bagungon, magkano isang kilo ngayon, ma'am, ng bagungon?
Oo, do 20 ba? 20.
Oh, nung bumili ako dati, nasa 30.
Ah, 30?
Oh, 30 yung ano, isang kilo.
Ah.
Ito, mga shell.
Depende kung magkano yung tinda nila.
Itong shell, ma'am, kinakain din to.
Saan? Oo.
Anong tawag dito, ma'am?
Tangkuka.
Tangkuka. Ah, ito pala yung tangkuka.
Oo, kinakain din yan.
Ano? Oh, di ba? Libre lang dito, guys. Ayan, marami na, oh. Lumalabas talaga sila, oh.
Kaya hindi yan danggit.
Ano yan, sir? Danggit? Ay, may danggit, guys, oh.
No, matinik eh.
Ayan, oh. Maliit na danggit. Buhay pa to, sir. Pakawalan natin. Ayan, oh. Eh, langoy. Ang bilis lumangoy, oh. Ah, sira na pala dito, sir, oh. No? Sira na pala yung pamerta. Siguro malakas minsan yung ano dito, tubig.
Oo.
Ayan, ganyan po, oh. Ganyan po kumuha, guys. Ayan, ang mga talaba yan sila kinukuha mo. Mga talaba na dumidikit yan sa gilid. So, ganyan po yung pagkuha. Kung gusto mo makalibre ka ng ulam. Ayan. Pero kung rich kid ka naman at ayaw mo nang mapakahirap ng ganito, bumili ka na lang. <laughs> Pero kami guys, hanggat may mga ganito, pwede namin tong kunin. Yan, kasi libre lang to, wala kang babayaran.
Hanggang doon sa dulo. Marami rin kumukuha dito, sir. Hindi lang kayo.
Oh, marami rin kumukuha.
Marami rin, no?